Mga giliw, good evening sa inyo.
Tapos na.
Ito na yung update sa tindahan nilipat natin. Yung galing dito, nilipat natin dito. At ayan, napinturahan na namin. Lahat yan, pati bubong, pinalitan na rin namin ng bubong yan, bago na yan. So, yan. Green at saka white. Yung kanyang combination. Oh, ayan siya. Yan. Ang ganda. So, ang cute niya. At maayos tignan. At pati loob niyan ay pinturado na po rin. Puti rin yan sa loob. Ayan, si Tito Levi's. Siya ang ating pintor. Ito yung loob. Ayan, puro pintura na yan. So, maganda na siya. Ayan, konting retouch na lang. Nare-retouch na lang. Yung mga pinagpakatan ng tape. Yun na lang yung inaano. Nire-retouch.
Hello.
At ito yung pininturahan din nating bahay. Ayan, tapos na rin yan, matagal na. Yun yung extension na ginawa nating kusina. Ayan, may ilaw na rin. Ito, may electrical na rin yan, may ilaw na rin yan. Nilagyan na namin yan. At ngayon, finally, tapos na siya.
May kalsadang ano, mga dito hanggang dyan, yan. Marami nakaparadang tricycle kasi. Ah, okay na, ligpit na natin to.
Ligpitan na.
Madali na matuyo to, no?
Oo, mabilis lang matuyo yan. Ayan, pahid-pahiran mo lang.
Ito, malinis na to, no?
Oh, malinis na yan. Naikabit na natin din yung solar light dito tatapat. Ayan, para maliwanag.
Ito yung plot, no?
Oo.
Yung pangalan.
A few moments later.
Uwi na tayo mga giliw.
Uwi na kami.
At gabi na. Bye-bye po. Tapos na ang ating project. Salamat sa nanood. At mabuhay kayong lahat.